Welcome to Hurom-Hurom Resort, guys. Dito sa Nabas. So yun guys, good morning. Dito kami sa Hurom-Hurom, Nabas. May birthday celebrant. So dito tayo sa Hurom-Hurom, magbabad-babad sa malamig. Ano dyan, may orientation? Counting per head.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
17! <laughs>
Bata may bayad ay.
Hurom-Hurom guys. Oh. So yun guys, daming cottage. Shout out sa mga nakasapatos dyan. <laughs>
Palay ba?
So first time ko din nakapunta dito sa Hurom-Hurom. Sa Basang kami nakapunta dati. Happy birthday, girl! <laughs> Lipat kami sa pinakamalapit sa tubig na cottage. Meron sila lutuan dito guys, oh. Mga baon kami na dapat lutuin. Dito lumulusot pala yung tubig guys, oh. <clears throat> Diyan sa ilalim na bato. Lumalabas ang tubig. Bundok na yan, solid na bato. Tapos doon lumalabas yung tubig guys, papunta doon sa ilog. Yan. Rubber tube for rain, 50 small. Ah, dalawahin mo na lang tayo na 50. Thank you. So cottage nila dito guys is 500 pesos. And then yung entrance doon sa gate is 50 pesos per head. Ayan. Sa mga gustong pumuntang Hurom-Hurom, ayan o, 500. May mga cottage din na malapit doon sa tubig kung gusto nyo. Tapos may mga para din sa mga bata na ano, mababaw lang. So, ayan. Ayan, mababaw lang guys. So try natin guys kung gaano kalinaw yung tubig dito sa Hurom-Hurom. <laughs> Hello!
Agamuyot, ma'am.
Hello!
Duda din.
<laughs> You love to swim? You love? Wow!
<laughs> Wow, nga ni ka, hugat.
Hi, Mama! <laughs>
Kita itang ano eh.
Pagdating namin dito sa Hurom-hurom guys, asos, umiyak si Stephanie kasi gusto na maligo.
Kahit ilang minutes ay.
<laughs> Hindi pa nakatanggal ng tsinelas, gusto talagang maligo kaya siya yung pinakauna-unang naglusong. <laughs> Bye-bye, Sep. Hi, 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 say hi. <laughs> So guys, hanggang dito na lang yung aming <laughs> pag-enjoy sa Hurom-hurom. Yan. Hi, Steph! Happy? <laughs> Happy si Steph, happy?
Awa.
Happy. Ah.
<laughs>
2 times lang nagpahinga si Steph.
Araw ay naka.
Oo. Dumating kami ng 9 a.m. Diretso na swimming si Steph. What? Shout out, yo! <laughs> Yan, uwi na kami guys. Sana nag-enjoy kayo for this video. Antay namin yung tricycle dito na mag-pick up sa kanila dahil may motor naman tayo. So, yan. Hanggang dito na lang. Next time, malumpati. Bye-bye.